Dalawa ang patay habang sampung iba pa sugatan sa walang habas na pamamaril ng dalawang lalaki sa Caloocan City. Ilang minuto bago magpalit ang taon.
Nakuna ng C C T V ang aktwal na pamamaril at may suspect na rin ang pulisya sa krimen. Saksi si Ian Cruz.
Nagkakasiyara sa boundary ng Barangay one one eight at one one nine sa second Avenue corner fourth Avenue, Caloocan City ilang minuto bago ang twenty fourteen nang dumating ang dalawang lalaking ito. Kasunod ng paglabas ng ayon sa mga saksi ay pistol at shotgun. Walang habas na namaril ang dalawa saka mabilis na tumakas. Maya-maya pa, makikitang tumakbo palayo ang isang lalaking may bitbit na sugatang bata. Umalis din ang isang tricycle na lulan ang ilan pang sugatan. Patay ayon sa Caloocan Police ang vendor na si Jovito Alnas at isang Renato Bautista na bisita lang daw sa isang bahay. Sampu naman ang sugatan, karamihan may tama sa paa o sa binti. May suspect na ngayon ang Caloocan Police, ang magkapatid na Jet Jet at Noriel Badilla alias Totoy Ampatuan. Ang motibo, paghihiganti laban sa residente na si Alan Cabuyog.
Itong si Loriel Badilla alias Totoy Ampatuan ay nagbanta sa kanila. After the February twenty thirteen incident kung saan napatay nga yung si Bubong Badilla. Nagbanta na gigit Eben, kukuha din daw siya doon ng kwan, kapalit.
Pagkakaalam ko dyan, sa mga bentahan nila yan sa drugs eh. Tapos umabot na lang sa mga away-away nila hanggang sa dumating na patayan.
Walang kinalaman sa away ang mga napatay at nasugatan.
Sana naman, tigilan na naman niya yan ang daming nadadamay. Wala naman kaming kasalanan sa kanila. Yun lang ang pakiusap namin.
Ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.